Ay,
So guys, ito, Boxer ct 150. So problema nito, laging nasisira yung clutch. Ayan, kita nyo, clutch lining. So paano ba yung maiwasan para hindi lagi masira? Simple lang. Pag alam nyo na may tama yung ganito, ayan, clutch hub, palitan nyo na para di pa ulit-ulit. So mag-asawa yan. Oh, palitan nyo yung bago yan. At kung makita nyo naman na yung plate is manipis na, tapos makita nyo kasi sa kabila yan, medyo ano yan, mga gaspang na konti.
Oh, yun yung matanda. Yun yung gagawa.
Palitan nyo na rin yan para hindi pa ulit-ulit. So medyo magastos pero hindi naman kayo paulit-ulit sa trabaho. So ito, ano. So check nyo na rin yung spring kung malambot na. So may certain clearance to. So ito okay pa to. So sobrang tigas pa. Kaya di na natin to papalitan. So ito muna yung papalitan natin. Yan, clutch lining, clutch plate, clutch hub. Yan. So di kasi tumatagal yung clutch lining nito. Para tumagal, umabot ng taon. So marami dyan siguro. Sigurado ako marami dyan, palit ng palit ng lining kasi nga tinitipid or pinapatama-tama lang yung clutch natin, clutch assembly natin. So kailangan talaga yan. Kasi laging gamit yan, pinaka-importante yan sa lahat. So kailangan pag may tama, so although may service limit yan talaga, pero kung may tama ay di tanggalin nyo na.
Ah! Ano, oy? Suki. Oh, brake shoe ng Suzuki. Kung panghuli o panguna.
Pasok mo na nga, susira yung gear niyan. Hindi naman slide.